Good morning, guys. Pauwi na ako. Kahatid ko lang kay Lukas. Ay, grabe. Grabe ang iniyak niya. Ang lakas ng ulan. Wala pa man din akong dalang payong. Kasi akala ko hindi uulan. Pagbaba namin ng bus kanina, lakas ng ulan. Basang-basa na yung jacket ko. Grabe iyak ni Lukas. Naglalaro sila sa labas. Mga bata nasa labas. So, habang umiiyak siya, yun, ang lakas ng ulan, sabi ko, good luck na naman. Ang lamig, bago umiiyak siya, bago naulan pa. Ay, ewan, kaya nagkakasakit ang mga bata kasi ganyan. Ganyan yung ano pag naglalaro sa labas, sobrang lamig, pag umiiyak, may sipon pa nga si Lukas eh, tsaka ubo, di pa nawawala. Ay, ganyan na naman. Basa na. Basang-basa na ako. Ayaw, 3 minutes. Ayaw umalis sa akin ni Lukas kanina. Tingnan niyo, tsura ko. <laughs> Nakasabunot sa akin. Bumitaw sa akin kanina. Yung taga-alaga na niya ang kumuha. Dahil ayaw talaga, sobra parang baka kung umiyak ang bata. Ang pangit ang panahon namin. Ulan. Wala pa man din akong dalang ano, kapote. Bago wala akong payong na dala. Naabutan kami kanina ng ulan. Buti na lang may dala ko yung cover ng stroller ni Lucas. May ano payong sa ilalim ng stroller ni Lucas yung sa anak ko. Kaya yun, buti na lang at ano, hindi basang-basa din yung isa kong anak. Ako nga, basang-basa talaga. Ayun guys, nakauwi na kami ni Lucas. Nasundo ko na siya. Ay grabe. Nakakaloka sila. Nakakaloka sila. Pagdating ko doon sa school, pagbukas ko ng pinto nila, guys, huwag niyo nang pansinin yung aking ano. Grabe, hindi ko alam bakit lagi na silang nandiyan sa aking gilid ng sa may sentido. Ang favorite na favorite nila yung pwesto ko, pwesto dyan. Favorite nila diyang maglabas ang lahat. Ewan ko ba, hindi naman, dito hindi. Basta nandyan lang sila. Gusto-gusto nila lagi dyan. Yun nga guys, pagdating ko sa school, pagbukas ko nung pinto, <laughs> nashock sila lahat. Tingin sila sa akin lahat, yung mga taga-alaga, mga bata. Na-distract ko tuloy yung pagkain nila.
Eh, oras ng tanghalian ng mga bata, kaya kumakain sila. Sabi ko, pagdating ko doon, sabi ko, susunduin ko na si Lukas. Sabi niya, ang sagot sa akin, sino daw may sabing sunduin ko si Lukas? Sabi ko, tumawag kasi, may tumawag sa akin na sabi ko sunduin na si Lukas. Tumawag sa akin yung isa nilang katrabaho, kako ano, sa ibang level nga lang nakaano. Pero pwede tumawag kahit pag yung isusunduin na ang bata. Eh, hindi sila siguro na-inform na tinawagan ako. Kaya lahat sila shock, sabi ng mga ano, taga-alaga. Tulog si Lukas, sabi yung kaya kahit tulog, pinakuha na sa akin. Kung hindi siguro tumawag sa akin, ano, maya-maya ako pa siya nasundo. Kanina ko, siguro mga 12 o 12:30 ko siya nasundo. Tumagal-tagal siya doon sa school. Nagulat talaga <laughs> ako. Napahiya. Ako tuloy yung napahiya kasi nga, sabi nila ano, sino daw nagsabi sunduin ko si Lukas? Eh, hindi sila na-inform ng isa nilang kasamahan na tumawag sa akin. Nasunduin ko daw ng mag-11 si Lukas. Sinundo ko naman kasi tumawag nga sa asawa ko. Yung asawa ko yung nagsabi sa akin na sunduin ko ng mag-11 kasi yun din ang sabi sa kanya. Pero pagdating mo doon, masyashock sila. Shock talaga. Nakatingin sa akin, ha? Sino may sabi? Sabi nga, <laughs> oh, nautas na ako katatawa. Ako na lang yung napahiya sa nangyari. Kaya nga sabi ng asawa ko, kakausapin daw niya mamaya. Hindi daw pwede yung ganun kasi ba, ano, yung hindi ipinapaalam dun sa mga nag-aalaga na susunduin. Kasi syempre nakakahiya din minsan susunduin mo, hindi naman pala sinasabing sunduin. So sayang yung oras na pwede pang stay nung bata doon na hindi naman naiyak pa. Hindi pa kasi naiyak nung sinundo ko si Lukas eh, ano, kinuha nga nila si Lukas sa ano eh, sa sleeping area. Tulog si Lukas. Tulog talaga siya hanggang sa nagising na nga lang siya nung pagkuha sa kanya. Di sayang yung oras na ano, dapat ang haba ng tulog ni Lukas doon na, tsaka yung stay. Kaya sasabihan daw niya mamaya kung anong bakit ganun ang nangyari. Hindi alam nung sa group ni Lukas na susunduin ko na. Napatigil tuloy yung pagkain ng mga bata. Nakakaano kasi hindi nag-inform yung tumawag sa akin na isusunduin ko na hindi nagsabi dun sa group ni Lukas. <laughs> Siyempre, kailangan yun para ano, hindi yung basta-basta ka na lang pupunta na hindi naman sila natawag. At yun lang guys, nakwento ko lang nangyari kanina. Talagang na ako pa yung napahiya ha, ako pa. Kasi nga, Akala ko kasi alam nila na susunduin ko na si Lukas kasi nga tumawag sa akin. Hindi ko naman susunduin kung hindi naman sila tumawag sa akin eh. Ay, hindi pala sa akin tumawag, sa asawa ko. Hindi ko naman susunduin si Lukas kung gano'n naman pala. Dahil gusto ko nga na masanay siya doon eh, bago ganun nang nangyayari. Yeah. Eh, hindi alam ng leader, kaya ganun. Yan ang batang maarte na maligalig. <laughs> Maligalig siya, guys. Naputol yung tulog niya nung sinundo ko siya sa bus. Umiiyak siya kasi gusto niya kargahin ko siya. Ay, hindi naman pwede. Ang bilis-bilis magpatakbo nung ano, ng driver. Siguro, yun lang yung pahinga niya nung tulog siya. Naputol pa kasi nga nung sabi isusunduin ko. Lalo nang nag-clingy ang bata, ang Lukas. Naging baringot siya. Dahil putol yung tulog niya. Yun lang, guys. Kwento ko lang sa inyo yung nangyari kanina pagsundo ko. Ayun. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel and Facebook page, Mommy A Vlog. Thanks for watching. Bye-bye.